Yung aking mga alagang ibon.
Ibebenta mo din yan?
Ayan, binibenta ko. Charing. Ayan yung aking kakaktail. Ang pinakamahal kong ibon. 2.5 po ang isa niyan. Ang pinakamahal kong alagang ibon.
Hello?
Ayan. Mabait yan siya mga idol. Kumakanta yan.
Kantahin mo nga, Tita Marlon.
Kumakanta yan siya ng bahay kubo. Tapos ayun yung mga parakit kong ibon.
Pakantahin mo nga, Tita Marlon.
<laughs> Tapos ito naman yung breeding ko. Breeder. Ayan. Ayan, mga breeder ko yan mga idol. So, ang dami na nila. Ito yung pinakamabait kong alaga. Pinakamahal din ibon. 2.5 po ang isang ganito. Kakaktail po. Ayan. Mabait yan siya mga idol, kaya hindi ko siya binebenta. Ayan na. Kumakanta siya. Ayan. Kumakanta siya ng bahay kubo. Bahay kubo. Kanta ka. Oh, kanta ka bahay kubo. Nahiya na siya.